Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang pinagpalang umaga na medyo maganda ang sikat ng araw mga kabisay. Ayan. At mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento dito sa aking mga halaman mga kabisay. At saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Panginoon. At ako'y patuloy pa rin nagpapasalamat sa Kanya dahil ako'y Kanyang ginagabayan at binibigyan niya ng malakas na pangangatawan para magampanan ang aking mga kaganapan dito sa aking mga munting halaman. At siyempre mag-a-update tayo mga kabisay. So samahan nyo ako at igagala ko kayo dito sa mga aking bagong tanim at mga dating tanim na. So ayan, ang aking ampalaya mga kabisay ay nakarecover na. So sana samahan nyo ako at ipapasyal ko kayo, ipapakita ko sa inyo ang aking mga uh, halaman ngayon na kahit papano ay may nakarecover at mayroon nang nag-improve. Alright, let's go mga kabisay, ating pasyalan. Yun nga mga kabisay, unahin natin dito sa aking ampalaya na dati kong tanim na nakarecover dahil sa, yun nga, nabanggit ko na sa inyo na ito ay nasunog mga kabisay dahil sa maling oras na ng aking pag spray dahil napakaraming uod. At ayun nga, sa awa <laughs> ng Diyos, naubos yung uod. Kaso, ayan naman, halos ubos din yung dahon ng aking ampalaya sa sunog. Pero kahit papaano ay nakarecover na at ayan kung makikita nyo, maraming nakabitin. Pero siguro mga uh, ilang mga ilang weeks na rin lang ay siyempre medyo may edad na tong ating ampalaya at ito ay nasa four months na mga kabisay. At ayan nga, sa awa ng Diyos ay maraming mga bunga na siguro makakapag-utay-utay pa rin tayo ng harvest. Last harvest ko, nakalimang kilo ako. Dahil konti lang naman ito mga kabisay, bali sixteen puno na lang itong natitirang ito mga kabisay dahil yung aking ramgo eh Dinispose ko na. Pinaltan ko na ng ibang tanim. At ayan nga, sa awa ng Diyos, papakita ko rin sa inyo. At ngayon siguro ay meron tayong mga mahaharbis. Ayan. May mga pangilan-ilan ng malalaki mga kabisay na pwede nang i-harvest tulad nito. Ayan. May isa na tayo ditong kuwan at ayun, nagsunod-sunod. Bali, i-harvest ko ito bukas mga kabisay. At ngayon ay akin muna kayong ipapasyal dito sa aking mga uh, kaganapan. At ayan nga, mayroong, mayroong isang bunga ditong nakatago. Mahaba pa naman. Sa ating panahon para hindi siya mabaluktot. At ayan, sa awa ng Diyos maraming maliliit. Ayan, ang iba nga lang ay baluktot. <laughs> Pero okay lang yan dahil kahit papano ay napapakinabangan din. At dito, sa may bandang ito, ayan, marami siyang mga bagong bunga tulad nito. Ayan. Ayan, oh. Meron ng maliit ditong isa. Ayan, may malaki-laki. Ayan, mayroong buntis. <laughs> So, at ito namang isang ito, hinayaw pang bumaba. Ayan, nakabaluktot pa ang kanyang tangkay. So, ibig sabihin magaan pa siya. At dito naman sa aking mga sili mga kabisay, ayan, sa awa ng Diyos ay namumunga na. At yun nga lang, tulad ng sinabi ko, may, ayan, kinalbo ng kambing mga kabisay. Bali, sampung puno ito mga kabisay, papunta doon. Ayan, natanggalan ng dahon dahil napasok ng kambing. At ayan, sa awa ng Diyos ay magaganda na ang papunta doon. At ayan naman mga kabisay ay may mga bago tayong tanim dyan na, ang tawag dito, ampalaya. Yan ay binhi ko sa Ramgo Green. At dito, ito na may binhi ko sa Mestiza F one, itong linyang ito. At dito banda, ayan, Mestiza F one na yan mga kabisay. Yan papunta doon, Mestiza F one na yan. At nagsisibula na, ayan. Sa awa ng Diyos eh, baka mga dalawang linggo pa hanggang ngayon ay simula ngayon ay Meron na naman tayong panibagong pagkakaabalahan. At ayan, sa awa ng Diyos, tubo na yung iba. Magaganda na yung kanilang lusot. Yung iba kasi mga kabisay ay medyo hindi masyadong nakaputok yung kanilang pagsibol, kaya medyo huli. Itong mga itong mga kabisay ay naunang pumutok ang kanilang uh, tubo. At dito meron na rin tayong naitanim na unang mga pumutok. Ayan. Ayan, meron ng mga dahon at malapit ng gumapang. At dito mga kabisay ay meron tayong uh, otsentang puno na tinanim ko kahapon. Ito, papunta doon, otsentang puno yan, kabilaan. Bali dalawang linyang aking tinanim kahapon mga kabisay. At nag-overtime ako dyan mga kabisay kasi nakatapos ako dyan ay madilim na. <laughs> Kaya matatawag na overtime. At siguro mamaya ay dito naman ako gagawa mga kabisay dahil meron akong mga bagong activities dito. At aking nililinis dahil may itatanim ako ditong mga rambutan diyan sa porsyon na yan. Siguro sundan nyo na lang sa video ko mga kabisay ang pagtanim ko dyan. At akin munang nilinis ito, mga kawayan. Akin munang tinanggal para maging maaliwalas dito banda. Dahil ito ay pagtatamnan ko ng rambutan mga kabisay hanggang dun sa babang iyon. Bali twenty puno itong itatanim ko mga kabisay hanggang dun sa may malapit sa, kung nakikita nyo yung kural na ginawa ko, hanggang doon. At dito naman sa kabila ay medyo natabasan na natin. At ayan, sa awa ng Diyos ay maliwalas na. Ayan, bagong tabas lang yan mga kabisay at kahapon ay sinunog dyan yung tinabas. Dahil medyo marami kaya sinunog. Hindi pwedeng uh, gawing fertilizer dahil mga malalaking kuan. At ito mga kabisay ay siguro imamawir ko din ito mamaya. Yan, papuntang baba. Punta doon para malinis ang pagtanim ko ng rambutan. At siguro iyan, may natira pa kong konting lilinisin. Siguro, linisin ko rin yan.
So, ayan. Yan lang ang konting may update ko muna sa inyo ngayon mga kabisay. Nagpapasalamat ako sa Panginoon na kahit papano ay nakarecover ang aking ampalaya. At sa ngayon ay ayan nga, marami na siyang bungan dapat pitasin. Pero konti lang yan mga kabisay. Dahil eighty puno lang yan. Ay, eighty, sixty na lang pala. Dahil nabawas ko na yung iba doon mga kabisay sa may dulong iyon. So, ayun lang mga kabisay. Yan lang muna ang update ko sa inyo ngayon. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana naman ay kahit saan kayo naroon sa sulok ng mundo ay nasa mabuti kayong kalagayan habang pinanunood ang video kong ito. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay. At kahit papano ay may mga nanonood na kung sino man kayo, maraming maraming salamat sa inyo. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga bawat kaganapan ko dito na aking ipapakita sa inyo. Alright, maraming maraming salamat mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal, nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at patuloy na ilayo sa anumang mga kapahamakan. So yun lang mga kabisay, maraming maraming salamat. Mega mega love shout out and God bless us. Bye bye.